Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher She at ang pag-aaralan natin para sa araw nito ay ang mga bahagi ng pananalita. Ano-ano yon? Una, pangalan, pangdiwa, pang-uri, pang-abay, at panghalip. Halika kayo, samahan ninyo ako at tayo nang matuto. Pangalan. Ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan, ito ay nagsasaad ng ngalan ng tao, bagay, hayop o lugar. Ito ay nahati sa dalawa. Una, pantangi o proper noun at pambalana o common noun. Ang proper noun, ito ay sinusulat o nagsisimula sa malaking titik at tumutukoy ito sa isa lamang. Ang halimbawa nito ay Mario, Catanauan at Apple Mango. Ito ay nag-uumpisa sa malalaking letra. Pangalawa ay pambalana o common noun. Ito naman ay nagsisimula sa maliliit na letra at tumutukoy ito sa maramihan. Halimbawa, lapis, ballpen, guro, at aso. Tukoy natin ito na maramihan. Halimbawa na lang kung uh, guro. Ang guro, hindi natin matutukoy na isa lamang. Maaring ang guro ay lalaki o babae. Tutukoy niyo ba ang pinagkaiba ng pantangi sa pambalana? Okay, mabuti. Isa pang halimbawa nito, kung sa pantangi natin ay Mario, magigi kung ililipat natin siya sa pambalana, ito ay tatawagin natin tao. Kasi ang pangalang Mario ay natata- natutukoy lang sa pangalang panglalaki. Pangalawang bahagi ng pananalita ay ang panghalip. Ito naman ay nahalili sa pangalan ng tao upang maibawasan o maiwasan natin ang paulit-ulit na pagbanggit ng pangalan. Halimbawa, si Ana ay napakabait na bata. Siya ay pinalaki ng may takot sa Diyos. Ang pangalang Ana ay pinalitan natin ng siya sa pangalawang pangungusap upang hindi na mag-ulit ang ngalan at di mag-ulit-ulit ang mga salita. Panghalip ay nahati din sa dalawa. Ang una ay ang panghalip panao at ang pangalawa ay panghalip panaklaw. Panghalip na panao o tinatawag natin sa English na personal pronoun. Ito naman ay pinapalit sa pangalan ng taong nagsasalita, katulad ng ako, akin, at ko.
Halimbawa, ako ang naatasan sa gawaing bahay ng aking ina. Ginamit ko ang ako dahil ako mismo ang nagsasalita at sarili ko ang aking tinutukoy. Samantala, ang panghalip panaklaw o sa English ay indefinite pronoun, ito naman ay ginagamit sa maramihan o kalahatan ng kinatawang pangalan. Katulad ng isa, isa pa, bawat isa, at lahat. Halimbawa, lahat ng pamilya ni Nena ay nagtungo sa simbahan upang sumamba ngayon. Ginamit ang lahat sa unang salita dahil madami ang aking tinutukoy. Ito ay pamilya ni Nena na maaaring binubuo ng tatlo o higit pang bilang ng miyembro. Nakasunod ba kayo sa ating pinag-aaralan, mga bata? Mabuti. Ay dumako naman tayo sa pangalawa, ang pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Na sa English ay verb. Ang pandiwa ay tumutukoy sa kilos o galaw o kalagayan. Halimbawa na lang ng ginagawa nyo ngayon. Kayo ay nanonood ng bahagi ng pananalita na tinuturo ni Teacher She. Ang kilos dito ay ang nanonood. Iba pang halimbawa nito ay ang lakad, nagbabasa, sumasayaw, tumatalon at kumakanta. Ang pandiwa ay nahati sa tatlo. Una, ang pangnagdaan o past tense. Pangalawa, ang pangsalukuyan o present tense. At ang pangatlo ay panghinaharap o future tense. Una ay ang pangnagdaan o past tense. Ito ay tumutukoy sa kilos o nagawang natapos na. At ito ay laging nagsisimula sa panlaping pambuo gaya ng nag, nagka, at nagpa, na nangangahulugang ang kilos ay naisagawa na sa nakaraang panahon. Halimbawa, nagtungo kaming magkakaibigan sa ilog kahapon. Ang kilos ay nagtungo. Ang nagtungo ay nagsasaad na ang kilos ay natapos na. Matutukoy din natin na ang kilos ay naisagawa na sa pamamagitan ng panahon na nakasaad sa pangungusap, gaya ng nagtungo kaming magkakaibigan sa ilog kahapon. Ang panahon dito ay ang kahapon. Ang kahapon ay tumutukoy sa ay ang pangkasalukuyan o present tense. Ito naman ay tumutukoy sa kilos, subalit ito ay di pa nagsisimula or kasalukuyang ginagawa pa lang ang kilos.
Ako ay nagtuturo ngayon ng mga bahagi ng pananalita. Naging pangkasalukuyan ito dahil kasalukuyan o ginagawa ko pa lang ang mga kilos. Pangatlong bahagi ng pangdiwa ay ang panghinaharap. Ito naman ay tumutukoy sa kilos o galaw na mangyayari pa lamang. Halimbawa, magbabasa ako mamayang gabi ng abakada. Magbabasa ay ang kilos. At ito ay nagsasaad ng gagawin pa lamang dahil sa panahon na nakasaad, gaya ng mamaya, bukas, sa isang araw, sa isang buwan, at iba pa. Naunawaan ba mga bata? Mabuti. Dumako naman tayo ngayon sa pang-apat na bahagi ng pananalita. At ito ay ang pang-uri or adjective. Ito naman ay maaaring naglalarawan o nanlilinlang. Halimbawa, maganda, mabait, matangkad, maputi. Na ang mga salitang ito ay nagsasaad ng paglalarawan sa mga bagay-bagay. Sa pangungusap, mabait ang aking alagang aso. Ang naglalarawan dito ay ang mabait. Sunod ay ang panglimang bahagi ng pananalita, ang pang-abay, o sa English ay adverb. Nagbibigay ito ng turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Na nagsasabi din ito kung saan, paano, kailan at gaano. Halimbawa, si Maika ay namasyal sa mall. Si Maika ay ngalan ng tao at ito ang ating subject. Ang mall ay tumutukoy kung saan si Maika ay namasyal. Mga bata, at sana ay may natutunan kayo sa aralin natin ito. Hanggang sa muli, paalam!